Ito yung mga seeds ng Ginkgo biloba tree.
우리 다 쥐, 쥐고기를 먹은 사람들인 거예요.
Hello mga kabisdak! Ah, welcome back sa ating vlog! <laughs> This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma! Nandito sila kuno ni weekend ngayon guys, Sabado. Oh, thank you so much sa lahat ng, thank you so much <laughs> sa lahat ng nanood ng ating vlog one seven five. Ang yung awarding ceremony ni Daddy Insoy. Ah.
My cellphone.
Your cellphone jong, uh, in my pocket. Uh, Barangay Kagawad. Ata. <laughs> So, samahan niyo po kami sa ating araw ngayon. Sa, samahan niyo po kami sa ating vlog sa mga kaganapan ngayong weekend. Thank you so much sa lahat ng nanood at sa lahat ng mga bagong subscribers. Welcome aboard. Welcome po sa ating channel. <laughs> At kung ikaw ay baguhan pa, oh, don't forget to subscribe guys. Char. <laughs> Your, your hat. Hoodie. <laughs> Malaki kasi yung, malaki kasi ito na moja na, na hat guys. Winter cap. Winter hat. <laughs> Tinalian talaga niya ng tire wire talaga yung ipinata. <laughs> Ah, Daddy Insoy, adyo. Innovation. Ah, grabe. Tapos dito sa front, <laughs> tire wire din. <laughs> Grabe. Grabe Daddy Insoy design. As ah, kaya pala naisuot na niya. Malaki kasi siya mga kabisdak. Um, Uni will not eat because duro. <laughs> Clean hiyaji. Linisan mo yung ano. Ganyan po ang paraan ni Daddy Insoy kapag maglilinis siya ng steel ihawan para matanggal yung mga debris nung last namin na ihaw.
Pinaw.
Pinapainit niya saglit yung ihawan para lumambot at mas mabilis matanggal yung mga naiwang mga karne. Yung mga dumikit na karne from our last ihaw. Tamang-tama kasi nagpalambot si Biyenan ng hulaan niyo kung ano ang pinapalambot ni Biyenan mga kabisdak be. Ang makahula ay shout out ko sa next vlog. For three days daw ay papalambutin niya ang karne na yan. O, clue, hindi po yan dinosaur mga kabisdak. <laughs> Dito na rin si Daddy Insoy mag-iihaw dahil marami namang baga. O ayan, nirefillan lang niya ng tubig kasi medyo ano, naubos na yung tubig mga kabisdak.
Oh
May mga panahon talaga na hindi natin ginagamit ang kukote natin, no? <laughs> Nilalamig kasi ako nung time na yan, hindi ako nag-jacket, nakalimutan ko ang jacket nandoon sa loob ng bahay ni Biyenan.
So, ang feeling ko is ang lamig-lamig ko man. So, ang naisip ko baka paghawak ko sa ano, sa cover is ano lang, okay lang, warm lang. Eh, ang init-init pala mga kabisdak. Uy, buti na lang at hindi ako napaso.
Clean daw.
So, yan, after painitin ni Daddy Insoy yung ating steel na ihawan, kukuskusin niya para matanggal yung mga ano guys ba, yung mga karne-karne. So, yan lang po. Tapos, papainitin uli. Saka, ilagay yung ating isda, yung ating makiril. And then, lumabas si Kununi para i-check kung talagang nilinisan ba ni Daddy Insoy yung ating ihawan. <laughs> At may pahabol na instruction si Kununi. Ang sabi niya, dapat hindi namin refillan ng tubig. Tatanggalin muna yung nagsisilabasan na oil o, dyan sa ating pinapalambot na karne. So, mali ang ginawa namin kanina ni Daddy Insoy, no? So, sige na lang, maghantay na lang kami na mag-boil siya ulit, saka namin tatanggalin yung mantika. Madalas po namin ginagawa itong pagpapalambot ng karne kapag winter, tuwing winter lang mga kabisdak, para may makain po kami no in three months. Pinapalambot namin yung karne, tapos kinukuha namin yung sabaw, pinapalamig yung sabaw, at pinaportion, pinoportion portion namin, isinisilid namin sa mga plastic bags, and then inilalagay namin sa freezer.
Nakakita na kayo mga kabisdak ng giant lighter. Tadang! Isang dangkal. <laughs> Isang dangkal na lighter, guys. Oh, yan. Para yan dito sa labas. Pang ano ba? Pang sindi ng apoy. Oh, yan. <laughs>
Nung maluto na po ang ating inihaw na makirel ay tinawag na ni Daddy Insoy si Little Insoy na walang sawang naglalaro sa labas kahit na ang lamig-lamig. Hindi natitinag sa lamig ang Little Insoy. So ayan na po ang ating inihaw na makirel, ready to serve.
Kawawa naman, no? Hindi pa. <laughs> Yung tapot ra dyan siya. Mutayo! Mutero ka! Oh. 그렇지.
Nasa loob na ng bahay si Daddy Insoy at nakita ko na sinusuot niya ang aking paboritong blue t-shirt.
<laughs>
Ano man ito si Daddy Insoy? Uy.
뻔
Why are you wearing my shirt?
따본이야 이거 따본.
Sabi ko kay Daddy Insoy, dahan-dahanin mo naman pagtanggal ng kulangot mo sa inyong ilong. Uy, kaya lumalaki ang butas ng ilong mo. <laughs> Oh, yung thumb pwede nang mapasok sa kanyang butas ng ilong, guys.
장조림.
Dapat yung pinky lang ang ginagamit na pangtanggal ng kulangot, oh, para hindi naman lumalaki masyado yung butas ng ilong niya. <laughs> Ito po ay mga boiled quail eggs. Yan, tapos minarinate sa sauce. Mayroon siyang pyogo or yung mushroom, shiitake mushroom. Ito naman po ang ating mga frozen na sinamol. Iniluto lang ni Kununi, ginisa. Tapos kanina is ginisang kimchi. Ito naman ay pumpkin soup. Ito po ang gusto ko kapag nandito si Kununi dahil nakakapag-rest ako sa kusina mga kabisdak. Kasi pagdating ko sa bahay, nakaluto na siya. Oh, inaano talaga ni Kununi na
Siya ang sa kusina dahil ako naman daw kapag wala siya, ako ang nandito pirmi sa bahay ni Biyanan. So bumabawi sa akin si Kununi. O, ganyan po kabait si Kununi mga kabisdak. Pero syempre tumutulong pa din ako sa kanya, no? Hindi ba natin pwedeng pabayaan si Uni. So ito pong kinakain namin ay mga seeds ng ginkgo biloba tree. Yan po, roasted seeds ng ginkgo biloba. Nilagyan ng konting asin at saka sinangag for three minutes mga kabisdak. O, sangagin mo siya hanggang sa magsibukahan na po yung kanyang mga shells.
Dapat lutuing maigi, wag na wag mong kainin ang hilaw na seeds dahil nakakalason. May lason daw po ang hilaw na mga ginkgo seeds. At wag mong damihan ng kain. Maximum na yung ten pieces daw na ginkgo seeds dahil may lason daw po yan. Kapag marami ang iyong nakain, pwede kang malason or magka-diarrhea.
You cannot eat marami daw because dog is so.
음, 맞아. 이거 설사해.
Ha?
Diarrhea.
Diarrhea.
Actually, first time ko lang makakain ito ngayon kasi may nagbigay kay Biyanan, yung kanyang kaibigan, may nagbigay ng ginkgo seeds, yung malinis na ba. Hindi kami nangunguha nito kasi medyo matrabaho. Kailangan mong antayin na malaglag siya from the puno, yung malaglag na talaga sa lupa dahil hindi mo niya, hindi mo yan pwedeng kainin na hilaw, yung hindi pa hinog ba. Kapag hinog na yan sila ay kusang nalalaglag sa lupa at yan po ang pinupulot ng mga ajuma sa kahinuhugasan dahil amoy tae man ang hinog na ginkgo seeds guys. Yung, excuse me po sa kumakain ha, <laughs> amoy tae po ang hinog na ginkgo seeds. So hinuhugasan nila yung nangangamoy tae na flesh, yung ano na ba, nalata na na flesh. So ito na po ang itsura, hinugasan, pinapatuyo, saka pwede mo na siyang isangag at kainin. May mga health benefits ka kasing makukuha kapag kumakain ka ng ginkgo seeds. Kaya halabira kahit nangangamoy tae siya, go pa rin ang mga ajuma. <laughs> Kapag nandito yang si Kununi at Kun Gumubo ay expected na na maraming dalang pasalubong yan para kay Little Insoy. So ayan, nung nakita ni Little Insoy ang mga pasalubong, hindi na kumain. Mas excited pa siya sa snacks kaysa sa kanin. So mamaya ko na lang siya papakainin ng lunch, kami muna ang kumain. At ang ating star sa lamesa ay ang inihaw na makirel. O Pinoy, lumabas ang aking pagka-Pinoy dyan mga kabisdak ko. Ako lang ang nagkakamay. Kinamay ko na ang isda uy, para mas madali ako makakain. At para matanggal talaga, make sure na for sure na matanggal ang mga buto, kinamay ko na guys kasi sila ayaw, ang mga Koreano guys ay hindi sila nagkakamay kapag kumakain. Yung pagtanggal ng buto galing sa isda ay china-chopstick po yan nila mga kabisdak. Pinagbibigyan lang nila ako na magkamay kasi nga Pinoy man ako. So nirespect nila ang aking culture na galing akong Pilipinas, nagkakamay tayo sa hapagkainan. Kapag si Little Insoy ang, ang magkakamay, makita nilang magkakamay, pinapa-chopstick nila, especially si Biyanan. Ayaw nila guys na ano, kasi nga Korean man si Little Insoy, half Korean. So dapat sumunod siya sa culture ng mga Koreano na hindi sila nagkakamay. <laughs> Pero kapag sa kusina, naghahanda, nagluluto, okay lang na kamayin mga kabisdak or magsuot ka ng gloves.
Pero kapag kumakain, yun po ang hindi pwede sa kanila. Kapag kumakain sa hapagkainan, ayaw nila na magkamay. Anyway, ang pinag-usapan namin kanina is yung experience namin ni Bianan na nag-ihaw kami ng makirel. Dati pa yun mga kabisdak, two years ago. Nag-ihaw kami ng makirel. Kami lang tatlo, ako, si Little Insoy at si Bianan. Si Daddy Insoy kasi may lakad, so kami lang tatlo ang kumain. Inihaw na makirel na may, may mga uod na gumagalaw-galaw pa talaga sa inihaw na makirel. Hindi po sila naluto sa init, no? O, kahit luto na yung isdang makirel, buhay pa yung mga uod. So mga naphobia kami, mga two years after din kami bumalik sa pagkain ng inihaw na makirel or inihaw na mga isda. Kaya ngayon ay very careful kami kapag kumakain kami ng isda. Naka-experience din ba kayo ng ganun mga kabisdak? Hindi ko lang maisip or ma-imagine no, kung paano nakapasok yung mga uod sa flesh ng isda. Ang weird lang kasi parang bumabaliktad ang aming sikmura nung nakita namin yung mga uod galing sa isda. Pero yung mga uod galing sa pine tree ay kinakain po namin. <laughs> Makikita nyo mamaya mga kabisdak. Maski ako ay nagtry na din dahil ang sabi ni Daddy Insoy, creamy daw ang uod galing sa pine tree. Malinis daw yan sila kasi yung pine woods man ang kanilang kinakain. O yan po mga kabisdak, o. Isa po yan sa mga, isa po yan sa mga exotic foods dito sa South Korea.
Tinatawag nilang Sonamu bule. Sonamu means pine tree, bule means worm.
Konting-konti lang kasi ipapatikim lang daw ni Daddy Insoy sa amin ni Kun Unni, no? So yan po ang ating mga spring onion salad.
Red onions, spring onion, nilagyan ng sesame oil, sesame seeds, chili pepper, vinegar, asin at pampalasa. Pwede din yung lagyan ng asukal, konting asukal. Masarap po yun na appetizer mga kabisdak, pampatanggal umay na din.
So habang tayo ay kumakain dyan at nagluluto ng ating mga bule, ay mag-shoutout lang ako ng happy viewing at hello kay Ma'am April Lasigan from Hong Kong, Ma'am Elaine Sante from U A E, Maria Teresa Cataylo, Mayen from Candijay, Bohol, Joel Raceles from Vigan City, Ilocos, Francis Ignacio from Guindulman, Bohol. Happy birthday kay Ma'am Precious Kiara Temprosa sa December twenty-two. Napaka-advance po ng ating birthday greetings, no? Happy birthday, Precious Kiara Temprosa. Happy birthday din kay Christine K sa December twenty-eight. Advance happy birthday! And shout out kay Ma'am Adelaila Hellman from Sweden. Hello din kay Ma'am Sheila May Calsolari from Mansalay, Oriental Mindoro na nagpapabati ng happy grand opening ng kanilang Emiliano Restaurante Italian Restaurant. Actually, nung December eight po ang opening, na late po ang ating pagbati, no? Ma'am Jean Batin from Waipahu, Hawaii, U S A. Ma'am Dinah Supida, happy viewing kay Ma'am Christina Aquino from Madrid. Johnny Reed, Jemery V, Edith Kapulong from Bulacan, Levi Kelly Dennis Jacob, na palaging nanonood sa ating mga vlog na hindi nag-skip ng ads. Oh, ang saya-saya, nakakatuwa naman ang ganito mga viewers ba na nagsusuporta talaga. Thank you so much. Kahit hindi po tayo magkakilala ay todo suporta po kayo sa ating vlog. Hello din sa mga Sumagaysay family from Poblacion D, Duenas, Iloilo, Olivia Miguel, at kay Ma'am Florence. Hello po Ma'am Florence na hindi na nanonood ng kidrama.
Ang ating mga vlogs na po ang kanyang pinapanood ay sana all. Thank you so much, Ma'am Florence. Mizi Kizi Vlogs na hindi din nag-skip ng ads. Thank you so much. Ma'am Teresita Ganal, Sanchez Family from Masbate. Elsa Erwin Jan Romel Dimaano family from Pampanga. Thank you so much for viewing. Ayan na ang pinakahihintay kong pagkakataon ha. <laughs> For the first time ay ating titikman ang inihaw na pine tree worm. Wala man siyang lasa mga kabisdak. Nothing special man. Oy, nag-expect ako ng creamy na malutong, na gaya ng sabi ni Daddy Insoy, pero hindi man. Ang sabi ni Daddy Insoy, baka kasi ano daw, hindi na fresh ba, kaya nawala na yung creaminess. Nilagay kasi niya yan sa ref, pero buhay pa po sila mga kabisdak. Sumubo lang ako ng mga dalawang pirasong uod, hindi man siya masarap mga kabisdak, so ay, hindi na namin inubos. <laughs> Hindi rin kami masyadong nakafocus sa pagkain dahil importante man itong araw na to mga kabisdak, eh, dahil nga noong naganap na martial law Tuesday, December three, na out of the blue, pabigla-biglang idineclare ni President na mag-martial law.
Last
So yun po ang dahilan kung bakit nagsumite ng impeachment complaint ang taga-oposisyon. Marami po mga tao ang nag-gather sa harap ng Blue House, parang Malacanang sa atin ba sa Pilipinas. Gusto nilang ipa-impeach, gusto ng mga tao na ma-impeach ang presidente. Ang mga lawmakers or yung mga membro ng National Assembly ay nagpulong-pulong at nagbubutuhan kung ma-impeach ba si presidente.
ang mga
Mga membro ng National Assembly or ang ating mga lawmakers, legislative body, sila po yung may power na gumawa, magbago at magsumite ng batas.
sila ang
May kapangyarihan na pigilan or suportahan ang mga aksyon ni Mister President. So kaya napigilan po ang martial law dahil, dahil sa boto ng National Assembly ng mga lawmakers. Very thankful kami na super bilis ng aksyon ng taga National Assembly no, nang nagbotohan sila na pigilan ang martial law. Imagine guys, Martes alas diyes ng gabi, ipinatupad ng presidente ang martial law. Agad-agad silang nagtipon, kahit gabi, dis oras na ng gabi, agad-agad silang nagtipon sa National Assembly House para pagbutuhan ang ginawang desisyon ni presidente. And then alas kwatro ng umaga, madaling araw, yun, na-stop po ang martial law. So very thankful kay imagine niyo guys mag-martial law dito sa South.
Kawindang-windang talaga, nagimbal, oh, kagimbal-gimbal po ang naganap noong Martes ng gabi.
Kaya galit na galit ang publiko dahil sa ginawang illegal na martial law, pag-declare ng martial law ni Mister President. So ng presidente kung bakit siya nag-declare ng martial law dahil daw sa anti-state forces ng North Korea. Ang North Korea kasi ngayon ay para ding mga buang, nagpapadala sila ng mga basura.
Agpapalipad
Sila ng mga malalaking balloons na may dalang basura. Basura ng North Korea. Pinapalipad nila. Tapos yung mga balloons, pagkadating dito, dito sa South, Pumuputok sila. So yung kanilang mga basura ay nalalaglag po dito sa lupain ng South Korea. Yan po ang rason ng presidente.
Pero hindi po yan grounds ng pagbigla-biglang, hindi po yan pwedeng maging rason no, ng pagbigla-biglang pag-declare ng martial law.
A country can only be under martial law if the government is unable to function. So yun po mga kabisdak, wala po siya talagang grounds na mag-declare ng martial law dahil, dahil okay man ang government system dito, wala mang problema.
O
Si Mister President lang ang problema at ang kanyang asawa kasi may mga kinasasangkutan po silang kontrobersiya, especially ang kanyang misis. So parang yun ang gusto niyang i-save ba. So uh, sa madaling salita, gusto niyang maging diktador.
yan
Po ang aking point of view, ha? <laughs> Base sa mga naririnig ko, nakikita ko sa news at sa mga uh, naririnig kong pag- pag-uusap nila Daddy Insoy at ng kanyang pamilya. Buti na lang talaga at na-stop po ang martial law. Imagine kapag may martial law, baka hindi na po ako maka-upload ng vlog. O di ba? Wala na po kayong Bisdak in Korea, your Boholana ajuma. <laughs> Bago matapos ang ating video ay nais ko lang mag-shoutout, mega shoutout sa aking one and only pinakamatagal na subscriber ko na na kaming dalawa lang dati, less than one hundred lang aking subscriber. Siya lang talaga mag-isa sa comment section, kaming dalawa lang ang nagsasagutan. Thank you so much, Mister Go, Sir G H O, sa patuloy na pagsusuporta and sa lahat ng mga sumusuporta, thank you so much. Ingat lahat!